Ka ba napapansin?
Mukhang gwapo mo ngayon, ah. Forma? Saan punta mo? Sa bundok ka lang naman, nakaganyan ka pa.
Sungit mo na naman ah.
Ay, sorry. Ano pong gusto niyo? Kape, Milo, tubig, buko juice. Bakit?
Seryoso na yan. Ha?
Mukhang pinagpapawisan ka. Wait, may pumaypay dito.
Oo nga eh.
Ito. Kasi, nakakaya naman kung ikaw pa rin yung mag... Sino mo? Pero ano gusto mo nga?
Teka lang ha. Naninibago ako sa'yo eh. Teka nga, tumayo. Yan, dumiretso ka ha. Check lang kita.
Kahit i-check mo yan.
Ibang ihip ng hangin eh. Mainit. Parang mainit ka eh.
Eh, hindi kasi. Nakakonsensya kasi ako.
Since gusto mo din naman bumawi and nakapag-ready na din naman ako, what if labas tayo?
Mm.
Date?
Huh? Date.
Yeah. Uy, saan ka pupunta?
Babawi!
Sige kapag ganyan ka sa akin, mababash ka. Uy, oh, tingnan niyo oh. No. Halika, samahan mo ako. Tulungan niyo ako ah. CRISTA,
Oh.
kasama ko ang mga supporters. Ano? Pag di ka sumama sa akin, sige ka.
Alam mo, yung hinihingi.
Mababash ka. Sige ka, mababash ka.
Eh, paano yung hinihingi?
Mababash ka. Oh.
Okay lang.
Gusto naman. Sige na. <laughs>
Tsaka ang dami kong ginagawa, no?
Ngayon lang naman eh. Pagbigyan mo na ako.
Ang dami naman kasi diyang iba, bakit ako pa? Ang inaya mo.
Eh, ikaw nga kasi yung gusto ko. Oh, ayun na naman yung tingin mong yan.
Naiintindihan naman nila ako eh, kasi marami naman akong ginagawa. Mga basher nga.
Di ba nakaka-stress yun?
Kaya nga eh kasi... Ay!
Uy!
Eh bakit kasi nandyan ka?
Wala. Pa?
Tingnan mo, nabasa ka tuloy.
Sayang naman. Hinahayap. Pero okay lang. Pero wala akong dalang damit.
Eh, ang kulit mo naman kasi.
Wala.
Wala, nabasa ka tuloy.
Ang lamig.
Sorry.
Ang tamis ko na. Amoy buko.
Wait lang.
Wala.
Dun, labas muna tayo. Sorry, sorry, sorry. Eh, paano nandito ka kasi kanina? Lumipat ka dyan.
Wala akong dalang damit.
Ay, may damit ako dyan. Papahiramin na lang kita. Ano na naman yan?
Bakit ba ako'y laging ganito? Lagi akong di mo pinapansin.
Ah, ito. Sige, pumapayag na ako.
Talaga?
Total.
Suotin mo na yan.
Ikaw talaga?
Siyempre.
Kailangan kantahan pa eh, bago pumayag.
Hindi, sige, suotin mo na yan.
Sana all.
Ano ba? Bilisan mo. Okay na? Ay, atin.
CRISTA.
Ang tagal mo!
Ano to? Kaya ka ba pumayag? Ano to?
Bagay naman sa'yo eh.
Tara na nga.
Wait, magbibihis lang ako!
Hindi. Yan na yung suit mo. Halika na.
Uy, magbibihis!
Ano ako? Ako lang? <laughs> Ikaw din.
Eh, paano?
Halika na.
Sino ba kasi? Bakit kasi paharang-harang ka doon? Hindi sana hindi. Magbibihis lang ako.
Pareho tayong lalabas.
Alam.
Nakaganito. Sigurado ka dito? Kaya bili tayo ng damit?
Wag! Ayoko. Wag na. Okay na yan. Ay, okay na to.
Hindi, bibili tayo.
Oh, wag na tayong bumili kasi okay naman yung suot mo. Okay na din yung suot ko.
Hindi, hindi sa akin okay.
Alam mo, kasalanan mo to. <laughs>
Ba, please.
Yan, kasi aya pa.
Nangyari na ang lahat.
Tara na, uwi.
Nakita na ako ng lahat, oh. Ayan, oh, kitang-kita. Simula baba hanggang paakyat, nakatingin sa akin. Nga malaki tiyan ko. Siguro gusto mo lang makita abs ko, no? Baka mapabili ka ng calculator dito sa SM. Baka di mo bilang abs ko. <laughs>
Isa lang, bilbil. <laughs>
Ang galing mo dyan. Grabe ka.
Alam mo ba yung
And I keep telling me, please be careful with my heart. You are my first romance, and I'm willing to take a chance.
Maganda nga.
For me, 'cause I always,
You are my
and you are my last.
I'm willing to take a chance that your life is true.
I learned from the past.
I still be loving you. Very strong. Please be careful with my heart.
Kaya, iniwan, hinabilin ka na sa akin. Sabi niya, ano, ako na daw bahala sa'yo.
Pero, eh, bakit dito tayo? Eh, parang ang mahal.
Bakit? First time mo ba dito?
Oo. Parang ang mahal naman dito.
Okay lang. Sagot ko.
Sige.
Sabi ko nga date natin to, di ba? Go, pili ka na.
Date. Sure ka, sagot mo.
Basta ba after 3 years, makukuha ko pa yung sagot na yun.
Sagot mo talaga?
<laughs>
Pwede lahat?
Kaya mo ubusin.
Hindi. Sasamahan mo ako para maging <laughs> hindi na talaga.
<laughs> Bloated na talaga. Kumain, mamili ka na, nagugutom na ako, ano ka ba?
Sige.
<laughs>
<laughs> Nakapili na ako.
Ano?
Ikaw. Ito pala. Ito. <laughs> Mali. Maling turo pa ganun.
Ayan ka na naman, ah. Ayan ka na naman. Papaasahin mo na naman ako sa mga ganyan mo.
<laughs> Ikaw na. Ikaw na.
Ako na mamili.
Oo, ikaw na.
Sige. Paano ba yan? Nakapili na rin ako.
Ano napili mo yun? Ito. Ito. <laughs> Bakit hanggang dito? Akala ko ba gutom ka na?
Oo nga, mag-order na nga ako.
Mamili ka na. Mamili ka na.
Waiter, isang CRISTA nga po. <laughs>
Ano palalabasin tayo dito?
Isang CRISTA yung mabait, ha? <laughs> Tsaka yung ano? Tsaka yung hindi amoy biik. <laughs>
Ay, salamat.
Ano?
Nabusog na ako.
Tapos ka na?
Thank you.
Tara, may pupuntahan pa tayo. Teka. Ang ganda ng buhok mo ngayon, ha?
Kulot, tinanggal ko kasi yung ano, kasi naputol yung isang tali. Kaya tinanggal ko na lang.
Alam mo, bagay sa'yo ganyan.
We?
Oo.
Kulot?
Parang, oo. Para ka ng ano, 18.
Ano yun? 18?
Oo. Tara, may pupuntahan pa tayo.
Mukhang dumalaga. Saan tayo punta?
Basta, akong bahala. Tara. Halika na. Basta, halika, halika, halika.
Hindi. Hindi yan. Yung mukha mo.
Anong klaseng pula?
Nagbablush.
Nagbo-blush ba? Ang ganda. Sino mo? Ang ganda. Ba't dito mo naisipan?
Wala. Gusto ko lang ano, masolo ka. Makapagkwentuhan tayo. Mas tahimik kasi dito kumpara sa itaas. Ang daming dumadaan sa sakyan.
Patingin-tingin sa akin. Charot. <laughs> Kundi dito, no?
Alam mo, Crista, sana tumagal pa tong tandem natin. Alam mo yan? Alam mo yung ano, pakiramdam ko. Every time na nagbablog tayo, lagi akong excited.
Hmm? Marando mo.
Wala eh. Alam mo yung sakto, hindi ka pa kumakanta simula kanina, di ba?
Oo nga eh. Akala ko nakalimutan mo na.
Ganda niyan.
Diyan, alam mo?
Oo naman, syempre.
Sabayan mo ako sa... <clears throat> Ganda, no? Mula nang makilala ka, aking mahal, hindi ako mapalagay. Kahit nasaan ka man, larawan mo'y natatanaw. At ang nais ko sana, kapiling ka sa tuwina. Ano bang nakita? Anong ligaya ko sinta? Bakit labis kitang mahal? Yakap mo'y kahit nasaan ka man, larawan mo'y natatanaw.
Ganda mo.